Aj Raval, palihim na nanganak na raw, ayon sa source ni Ogie Diaz. Confirmed na raw na si AJ Raval ay nanganak na. Iyan ang bungad ng award-winning showbiz insider na si Ogie Diaz sa kanyang latest showbiz blog, kung saan ito ang isa sa mga naging paksa nila, matapos ipagmalaki ng host na nanalo siya. At ang Ogie Diaz Showbiz Update ng 5 parangal mula sa iba't ibang award-giving body sa Amerika. Ha? Di ba hindi raw siya buntis? Gulilat na tanong ng co-host na si Mama Loy. Iyan nga, naluloka nga ako dyan, sabi naman ni Ogie. Sinitas ni Ogie ang unang chikang kumpirmadong nagdadalang tao, ang Viva actress, ayon sa ulat ng impormante ni Cristy Fermin sa kanyang Showbiz Now Na. Mismong si Aljur daw mismo ang source, subalit ito ay mariing pinabulaanan ni AJ rin mismo. Sa katunayan daw ay nagpakita pa ng iba't ibang litrato sa social media si AJ, kung saan makikitang nakasuot siya ng bikini at flat naman ang kanyang tiyan. May ilang appearances din siya sa presscon na wala namang umbok o baby bump. Itinanggi rin umano ito ng ama ni AJ na si action star Jeric Raval. Kaya naman, naguguluhan na raw si Ogie sa kung ano na nga ba ang katotohanan tungkol sa isyong ito. Ayon umano sa source ni Ogie, nanganak sa isang payak na ospital sa Pasig City si AJ. Paglalarawan pa, nang isugod daw sa naturang ospital ang aktres ay nakatakip ang mukha nito. Si Aljur naman daw ay nasa labas ng ospital bandang madaling araw ng November 19 at nag-aabang sa loob ng kanyang sasakyan. Matapos daw makapanganak ni AJ, ay kaagad na itong inilabas ng ospital. Ang ginamit pangaraw na apelyido ni AJ sa ospital ay Alvarez, na apelyido sa pagkadalaga ng kanyang ina. Na-identify raw na si AJ ang babaeng ipinasok sa emergency room na nakatakip ang mukha dahil sa tattoo sa kanyang dibdib. Sa tanong naman na bakit walang nakitang baby bump noon sa kanya, baka naman daw maliit lamang magbuntis si AJ. Baka raw kailangan lamang itago ang mga bagay na ito lalo't baka makaapekto sa annulment nina Aljur at estranged wife na si Kylie Padilla. I'm sure lalabas din one day si AJ para klaruhin ang lahat ng ito, ani Ogie. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang kampo ni Jay o ni Aljur tungkol sa issue. Malamang isa na naman itong fake news na gusto lang gumawa ng issue para may pag-usapan sa social media o sa media.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!